Ang Kalupi ni Benjamin Pascual.
Kailangan ko ng bilisan maglinis. Pupunta pa ako ng palengke para mamili.
Inay, magtatapos na ako. Maaari mo ba akong bilhan ng garbansos?
Oo naman anak. Sige, tamang-tama. Pupunta ako ng palengke.
Umagang-umaga pa lamang ay masayang masaya na si Aling Marta. Magtatapos na kasi ang kanyang anak na dalaga sa pag-aaral. Bitbit ang kanyang sisidlan, siya ay nagtungo sa pamilihan upang bumili ng uulamin sa pananghalian at ang garbansos para sa kanyang dalagang anak.
Oh mga suki! Bili-bili na kayo!
Bangus! Bangus kayo dyan!
Linggo ng umaga, siksikan na ang palengke. Maririnig ang ingay ng mga nagtitinda at mamimili. Nang dumating si Aling Marta sa gitnang pasilyo, ay may nagmamadaling batang lalaki na nakabangga sa kanya.
Aray, ano ba? Magdahan-dahan ka naman!
Patawad na po, hindi ko po sinasadya.
Ang batang lalaki ay mukhang mahirap. Makikita ito sa kanyang kasuotan. Si Aling Marta ay nagalit kahit humingi na ng tawad ang batang lalaki. Pagkatapos ng pangyayari, siya ay tumungo sa tindahan ni Aling Gudyang. Noong siya ay nagbabayad na, napansin niyang nawawala ang kanyang pitaka.
Nasaan na yung pitaka ko? Dito ko lang yung nilagay ah.
Naku! Baka nanakawan na kayo!
Aha! Yung batang bumangga sa akin kanina. Sinasabi ko na nga ba eh.
Agad niyang hinanap ang batang lalaki. Ito ang pinaghihinalaan niya na nagnakaw ng kanyang pitaka. Nakita niya ang batang lalaki sa karatig na istasyon ng pulis.
Aha! Siya ang batang pumatid sa akin kanina. Siya ang nagnakaw ng aking pitaka. Hulihin niyo siya!
Ha? Hindi po totoo yan. Wala po akong ninakaw. Hindi po ako magnanakaw.
Agad siyang lumapit at hinatak ang bata sa leeg. Itinanggi ng bata ang akusasyon. Sila'y napalibutan ng mga tao dahil sa kaguluhan. Dahil dito, isang pulis ang lumapit. Siya ay nagtanong ng mga impormasyon sa batang lalaki at pagkatapos ay nagtungo sila sa harap ng istasyon. Pinaghintay sila ng mga pulis dahil siya ang tatawag lamang upang mapaghalili.
Naku, paano na ito? Ano na lang ang sasabihin ng aking asawa at anak?
Inisip ni Aling Marta ang kanyang pamilya at ang magiging reaksyon ng kanyang asawa kapag nalaman nito na nawalan siya ng pera. Biglang nagdilim ang kanyang paningin, siya'y napuno ng galit at puot. Dahil dito, nagawang saktan ni Aling Marta ang batang lalaki.
Aray! Tama na po! Tama na po!
Gusto lamang makalaya ng batang lalaki sa mahigpit na pagkakahawak ni Aling Marta. Kinagat niya ang kamay ni Aling Marta at tumakbo palayo sa kanya.
Pumunta siya tungo sa isang malawak na daan at biglang may humagibis na sasakyang bumangga sa kanya. Hindi makapaniwala si Aling Marta sa nangyari.
Ay, salamat at nakauwi na rin.
Oh, Marta, mabuti at nakauwi ka na. Saan ka kumuha ng pera pambili ng mga iyan? Naiwan mo nga ang pitaka mo dito kanina dahil kinuha ko ito sa bag mo para bumili ng tabako.
Sa kanyang pag-uwi, sinalubong siya ng kanyang anak at tinawag nito ang kanyang ama. Sinabi nilang naiwan ni Aling Marta ang kanyang pitaka dahil kinuha ito ng kanyang asawa upang bumili ng tabako. Hindi makapaniwala si Aling Marta sa takbo ng mga pangyayari, kaya nawalan siya ng malay. At dito na nagtatapos ang kwento ng Ang Kalupi. Ako si China Mae Monte Gumawa, ang inyong tagapagsalaysay.
At ako nga pala si Gabriel M. Quintano, gumaganap bilang isang batang lalaki at asawa ni Aling Marta.
At ako naman si Ashley Divine C. Ferolino, gumaganap bilang si Aling Marta.
At ako naman si Richard Miles Panes, gumaganap bilang anak ni Aling Marta.
At ako naman si Fervy Aguilar Antonio, gumaganap bilang si Aling Gudyang.
At kami ang kumakatawan sa ikawalong departamento.